Comment ko dyan ay naaawa ako doon sa mga ibang uh, empleyado ng Office of the Vice President at Department of Education na napangalanan doon na kasuhan din ng plunder dahil alam naman natin na ito ay harassment uh, lang lahat. At uh, nasabi na nga ni dating Pangulong, at ni uh, Senator Imee Marcos, nasabi na nga niya na uh, all these threats, harassment are ano are um, and even the impeachment are ano parang a glorified disqualification for the twenty twenty-eight presidential elections. Kung ako, okay lang. Dahil politiko ako, uh, alam ko kung anong kailangan kong gawin at gusto ko rin sumagot uh, sa loob ng korte. Pero naaawa ako dahil, dahil sa mga threats sa harassment na ito ay merong mga empleyado ng ating opisina na nadadamay, na hindi naman uh, kailangan madamay.